Ang pamagat ng tulang ito ay Sa Pinakahuling Tuldok. Alam kong sa bawat pagod ay may kapalit na ginhawa. Hindi man natin hanapin ito, kusa naman itong lilitaw sa bagong umaga. Tulad ng mga letrang pumapaibabaw sa himpapawid at sa mga anyo ng sining na may apat na sulok na hindi mo batid. Alam ko yan, kapatid, ang ganda ng tula ay hindi mawawala sa isang makata. Nakakapagod din pala magsulat. Akala ko puro na lang saya. Kaya hahanapin ko ang ligaya kahit abutin ng libong umaga. Dahil ito ang larangan na pinili ko maging isang kataga. Sa pinakahuling tuldok ng kwento ay makikita mo ang paliwanag ng tadhana. Na dapat pala naniwala ka na may plano ang sa atin ay lumikha. Alam ng Panginoon ang lahat, wala tayong maitatago kahit isang tuldok ng mga salita. Gusto ko lang sabihin sa'yo na mayroon pang pag-asa. Ang mabuhay at pumanaw ay nakasulat na sa ating kapalaran. Ang mabigo at magtagumpay ay ating kapalaran. At ang umibig ng tunay at mabigo sa buhay ay hindi masasabing kapabayaan dahil ito ang buhay sa mundong napapalibutan ng kasalanan. Ang saliksikin ng pinagmulan ay pag-aaral ng kasaysayan. Ang sumulat ng istorya ng iba ay hindi kawalan ng dangal. Ang masakit na katotohanan ay yung hindi natin alam na yung mali ay totoo palang mali at yung tama ay totoo palang tama na sa puso natin ikinukubli. At sa pinakahuling tuldok ng pangungusap at sa huling apat na taludtod na isusulat, sasabihin ko sa iyo ang anim na salitang kwento. Sa pinakahuling tuldok, tunay kang Pilipino.